Ko siya ng magandang edukasyon. Kaya hindi mo na dapat pangguluhin ang buhay niya.
Hindi niyo ako nauunawaan, officer. Akong bumago sa kinabukasan ng kapatid ko. 5 taong gulang lang siya noon. Wala pa siyang buwang sa mga naganap. Hindi pa abot ng isip niya ang kanyang nagawa.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Paano nga ba haharapin ng mundo pagkaraan ng isang masalimuot na nakaraan? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Meg sa ating dulang sa kanyang panahon.
Kita ka? Kita ka? Taga ko. Kasi
Jean!
alisin natin
Jean! Ah! Bakit mo ginawa yun?
Alisin natin ang balat.
Hindi mo dapat ginawa yun!
Ang dula. Nakikinig ka ba ng dula dati sa inyo?
Ah!
Nakikinig ka ng dula dati noon?
Ang mga pulis!
Dula. Dula yan sa DZRH? Mahilig ako sa dula. Ganun ba? Oo, pwede yan. Dula yan sa DZRH. Ganito ba? Ganito. Tapos ganito to. Pag nag-inas ka na dito sa alisin mo. Tapos ito. Aalisin natin yung ano ba, yung ugat. Dito sa ito yung ganyan natin, no? Dahil dati walang mga tao tapos alisin yung paa, yung ulo, tsaka yung balat. Ganyan ang ano dito sa Saudi, hindi katulad sa Pinas na isa lang sa ang balat pag loob tsaka ulo.
Siguro naman, alam mo na ang mga restrictions mo sa ilalim ng probation na ipinagkaloob sa iyo ng hukuman.
Opo, Officer Harry.
Tandaan mo, parulado ka lang.
Nakakalibang kayo habang nagtatrabaho.
Ibig sabihin, iba na ang buhay mo ngayon kaysa sa nakalipas na 20 taong binuno mo sa loob ng koreksyonalan.
Ah, nakulong talaga.
Tatandaan ko po.
Kaso ano ba, yan pag may makita kang itim, aalisin mo yan.
Maswerte ka dahil hindi lahat na pagkakalooban ng probation.
Para ba siyang butterfly?
Kaya iwasan mo na magkasala at sundin mo ang iba pang kondisyong ipinataw ng hukuman.
<laughs> Ah, di ba?
Dahil kapag lumabag ka sa mga kondisyon, ipahuhuli kita at ibabalik sa kulungan.
Ah, yan. Alisin mo lang yung itim. Kasi sinabi, hindi pwedeng
upang tapusin ang natitira mo pang maximum na panahon ng sentensya. Dahil kapag lumabag ka sa mga kondisyon, ipahuhuli kita at ibabalik sa kulungan upang tapusin ang natitira mo pang maximum na panahon ng sentensya. Maliwanag bang lahat sa iyo ang mga sinabi ko?
Maliwanag po lahat, officer.
Good.
Sige po. Aalis na po ako.
Sandali. Huling paalala na lang. Huwag na huwag mong kalilimutang mag-report sa akin.
Alam na. Ayan.
Kahit man lang isang beses isang buwan.
Kasi yan ay buhangin.
Kasama yon sa mga kondisyon mo.
Opo.
Parang buho ba?
Hindi ko po kalilimutan. Sige po. Tutuloy na po ako.
Kaya ako nakuha kasi half cook na ito eh. Sa supermarket. Di ba yung fresh kulay ito? Ito half cook na ito.
Jean? Anak? Anak, bakit?
Magkano?
Ano nangyari sa'yo?
Ewan ko ba, ma'am?
Magkano dito? Hindi ko alam kung magkano ito.
Bigla na lang kumabog ang dibdib ko.
Parang 65 lahat ito. Isang kilo kalahati.
Kaya nawalan ako ng balanse. Nabitiwan ko tuloy yung hawak kong isang baso ng juice.
Si Baba bumili nito.
Ang mabuti pa siguro, magpa-check up ka na sa family doctor natin. Baka kung anong dahilan niyang biglang-biglang pag-atake ng pagkabog ng dibdib mo.
Magkano ito?
Eh, mainam na yun, dumaan ka sa mga laboratory test.
Ako, ma'am. Wala po ito. I think masyado lang ako nai-stress kaiisip sa nakatakda kong pagpasok sa law school.
Ano ka ba? Kaya mo yan. <laughs> Ikaw pa ba? At para sa amin ng daddy mo, abay, hinding-hindi ka nagkamali sa desisyon mong kumuha ng abogasya.
Madam, ay Huwag kang mahiya. Mabait mabait si madam eh.
Basta anak, nasa likod mo lang kami. Okay?
Mabait yan. Swerte ka nga dun.
Thanks, ma'am.
Mabait sa pamilya mo.
Naniniwala po ako sa inyo ni Daddy.
Sabi. Buwan na kami kagabi. Madam, customer ko. Tuturuan kita. Mga basic-basic lang. Tubig, sahan, sahan ay plato.
Nang mag-reblocking dito, tinamaan ng kalsada yung barong-barong nyo kaya giniba ng mga nagdidemolish.
Second, kutsilyo, second,
Wala na pala akong babalik ang tirahan sa lugar na ito.
Plato, sahan, sahan.
O eh, anong plano mo ngayon?
Sahan. Ililista ko, ililista ko para hindi makalimut.
Hahanapin ko ang kapatid ko.
Para pwede mo sauluhin kahit nasa
Ha?
Hindi ako magpapanatag hanggat hindi ko siya natatagpuan.
ano ka.
Pero Meg, magdadalawampung taon ang nakaraan.
Tubig, anong tubig? Muya, ah, moya.
Marami nang nagbago sa loob ng panahon yon sa inyong pagkakalayo.
Kusina, makba. Makba?
Eh,
Hindi ko siya natatagpuan.
Mabait yun.
pero Meg, magdadalawampung taon ang nakaraan.
Mabait ka pa. Kami salamat, madam. Sabi nila mabait yun.
Marami nang nagbago sa loob ng panahong iyon sa inyong pagkakalayo.
Mabait din naman ang madam mo. Sabi niya, mabait yun.
Eh, maaaring hindi ka na niya kilala.
Binigyan nga ako dati niya ng ano, ng shampoo tsaka yung Dove panglagay sa mukha.
At ang isa pang malaking tanong, buhay pa kaya siya?
Mabait yun. Napaturo ko sa kanya. Paano mabilis maglinis ng bahay, paano mag-ano, Arabic. Paano mag-Arabic. Gusto ko matutunan one week, matutunan yung Arabic.
Magandang araw po, Sir Felix.
Tuturuan kita mga basic, mga barong, yung mga prutas,
Sana po hindi ako makaistorbo sa mga gawain sa pagtuturo.
Ay, hindi naman. Hindi naman, Meg.
kung anong pangalan ng mga prutas, kung ano, kaya sabi ni Madam.
Tapos na ako sa mga lesson plan ko. Halika, tuloy ka.
Yung mga basic ba na kailangan mo? Then, tali, tali, o susu, hamam, ganyan.
Sir, alam ko pong isa kayo sa mga taong may kustodiya sa pagiging parolado ko.
Tali, tali. Turo ko sa kanya. Tuturo ko sa kanya.
Pero may iba po akong pakay sa inyo.
Eh, sige.
Tuturuan ko maglinis.
Sabihin mo. Kung may maitutulong ba ako, eh bakit hindi?
Nung pong araw na nangyari ang insidente, nung hulihin po ako ng mga pulis, naroon din po kayo.
Saan ko konti itong ilabas ko pala yung isa pa. Sabi ni Madam, mabait yung katulong doon.
Sino po ang kumuha para kupkupin ang kapatid ko, Chairman?
Turo ko sa kanya paano mabilis maglinis. Yung katulong doon,
Nang araw kasi na yon, may mga taga-social welfare na may medical mission dito sa barangay natin.
mabilis maglinis. Sabi nga niya sa akin, turuan daw kita.
Ang natatandaan ko, ha, sila ang kumuha sa kapatid mo.
Sabi ko, inshallah, mama. Kukunin ko lang ang kukuntiin.
May balita ho ba kayo kung saan nila dinala ang kapatid ko?
Yung isang taga-social welfare na taga rito rin sa barangay natin.
Ganun ang sabi ni Madam. Ganun ang sabi ni Madam. Mabait yun. Pilipino yan.
Ang sabi niya, kinupkup daw ng isang opisyal ng pulis ang kapatid mo.
From Pilipinas. Oh, sabi niya mabait yun. Mabait din ang mama ko, si mama.
Opisyal? Sino pong opisyal?
Sabi ni Madam, mabait yun. Paturo ko sa kanya. Paano mo matutunan? Ano siya sa cellphone niya, nag-google.
Ah, Sino na naman kaya itong bisita na ito na dumating?
Nag-google ng English. Pinabasa niya sa akin. Ah, oo.
Kailan nagmamadali na kami para magsimba mag-anak ko.
Sabi ko niya, yes, madam. Paturo ako sa kanya. <laughs> Mabait naman yon.
Magandang umaga po, Mrs.
Pag wala na siyang trabaho, magpaturo ko sa kanya, madam.
Flora Santa Cruz.
Yes?
Ako po si Meg Trinidad.
Tutulungan ko lang siya sa gawaing bahay.
Ang pangalan at address niyo po kasi ang binigay sa akin ng mga taga-social welfare.
Oh, mabilis lang, sis. Kahit hindi mo na ako tulungan, mabilis lang.
Kayo raw po ang kumupkup sa kapatid kong si Jean Trinidad.
Magpatulong. Tuturuan na lang kita ng mga Arabic words, mga technique.
20 taon nang nakalilipas.
Sabi ni Madam, umupo ka doon.
Sorry?
Isang oras na lang ako maglinis dito. Kapag lang ako.
Tanghali, pwede pa tayo maglakad. Tutulong lang ako.
Anong sabi ko sa iyo nung unang araw ng parol mo, bago ka umalis sa opisina ko?
Kahit konti lang. Walang problema.
Eh di ba? Ang sabi ko sa iyo, noon, iba na ang buhay mo ngayon kaysa sa nakalipas na 20 taong binuno mo sa loob ng koreksiyonal.
Akala ko malayo. Malapit lang. Malapit lang. Diyan lang eh. Isang compound lang. Isang compound na to? Oo, hindi dyan. Ano, parang subdivision.
Kaya hindi ka na dapat pang magpakita sa kapatid mo.
Di ba kita mo? Akala ko malayo yun.
Hindi mo na siya dapat pahinanap.
Oo, ang bahay ni Mama dito, tapos ang kanya doon sa kabilang ano lang, ilang bahay lang.
Karapatan kong malaman ang kasalukuyan niyang kalagayan, officer. At karapatan din niyang malaman na buhay pa ako.
Akala ko malayo yun sa ano, isang compound lang yun.
Dahil kahit kailan, hindi ako sumuko sa pag-asam na muli kaming magkikita at magkakasama.
Ano ni Baba? Yan lang.
Binago ko ang buhay ng kapatid mo.
Malapit lang yun.
Ibinigay ko sa kanya ang apelyido ko.
Pwede mo nga lakarin. Maglakad lang tayo.
Pinagkalooban ko siya ng magandang edukasyon.
Pwede mo nga lakarin eh.
Kaya hindi mo na dapat pangguluhin ang buhay niya.
Pwede na maglawa.
Officer, hindi niyo ako nauunawaan. Ako ang bumago sa kinabukasan ng kapatid ko.
Malapit lang.
5 taong gulang lang siya noon.
Pero promise,
Wala pa siyang muwang sa mga naganap.
mabait siyang ano, amo mo.
Hindi pa abot ng isip niya ang kanyang nagawa.
Huwag kang mahiya. Manahimik nga ikaw. Tahimik. Basta sabihin mo lang.
Anong ibig mong sabihin?
Ano ako, gumawa ng bahay.
Na hindi pa abot ng isip niya ang kanyang nagawa.
Ano kaya? Hindi, ano kaya? Natutulog pa siya sa ano. Basta sabihin mo lang, inshallah. Inshallah, mama, inshallah, baba. O, inshallah sa mga bata.
May mga sandaling may gustong mabuong mga alaala sa isip ko.
Inuutos sa inyo.
Pero bigla rin nawawala.
Mabait ka, swerte ka nga. Hindi katulad ng ibang amo na ano.
Nananatili lamang malabo ang mga yun.
Maraming pagkain sa bahay, ano.
Siguro nga, may mga bagay ka nang dapat malaman tungkol sa iyong nakaraan.
Ha? Nagpunta ko doon.
Para makalaya ka na rin sa anumang mga alaalang pilit gumugulo sa iyong isip.
Wala yun si ano, wala si madam yun. Nasaan? Ano?
Total, nasa wastong edad ka na at malawak na ang iyong pangunawa.
Yung mama, mama niya, na high blood. Ah, oo. Dinalaw niya sa ospital. Ganun ba?
Ano pong ibig ninyo sabihin, Mom?
Mm. Sabi yung ano niya, yung babae, yung si Rima.
Ang daddy mo,
Rima? Ah, si Rima. Rima ba yun?
siya ang nagsasabi sa iyo ng katotohanan.
Marina.
Pero gusto kong malaman mo na kahit kailan, walang makapagpapabago sa pagmamahal namin sa iyo.
Iya. Yung mama niya pumunta daw, umuwi. Oo. Ang tanong ko sa inyo, okay lang yun. Umuwi na si madam.
Natili pa rin kami nakasuporta sa mga bagay na gusto mo.
Oo. Ang sabi ni Rima, hindi daw pwede, hindi makakain ng ano, rice.
Baka gusto mong matupad pa sa iyong buhay.
Oo. Pero ano pa ng mama na, ano, saing ng rice, paano? Oo. Kasi dito sa Saudi nga, ang tanghalian nila kabsa o biryani. Minsan sa gabi kumakain din sila ng rice. Bukas si Rima kakain magluto ng kabsa.
Isang gabi, may narinig akong pagkakagulo doon sa eskinita namin.
Tinuruan ka na ba kung paano magluto? Ngayon kasi lulutuin ko ay ito. Saka white rice.
Nung tingnan kong pagpatay sa aking tiyuhin ng gabing yun.
Google niya. Madam, maglinis ka ng bahay, maglalaba, mag-ano Ng mga bata ko.
Kung gano'n, Plinano mo pala talagang patayin ang ikalawang asawa ng yumao mong ina ng gabi yon.
Ang asawa mo nagluluto sa inyo. Tuturuan kita magluto ng kabsa dito.
Mula sa pagmamalupit niya kay inay nung nabubuhay pa, sa pagmamaltrato niya, at sa pang-aabuso niya sa aming magkapatid.
Ganun sabi ko, kaya lang hindi ako kumpleto ng ingredients dito. Kasi ang ingredients ko lang dito, yung buharat.
Oo,
Wala ako ng ibang ingredients.
talagang binalak ko siyang patayin. Pero nalingat ako.
Punta ka doon. Sabi mo, maliit yung ano.
Nalingat na ano ibig mong sabihin?
Maliit ka daw.
Inilapag ko kasi yung baril sa papag.
Ano yung mabait? Mabait. Google niyo, mabait.
Pero nung kukunin ko na ulit, wala na sa pinaglapagan ko.
Mabait yung ano doon. Paturo ka sa kanya, paano mabilis maglinis.
At nung ko narinig ang isang malakas na putok.
Turo sa kanya, paano mag-Arabic.
Nung tumakbo naman ako doon sa pinanggalingan ng putok, nakita ko nakahandusay na doon ang wala nang buhay na katawan ni Joe.
Madam. Turuan kita paano maging si ano, sino ba yun? Sino yung cartoon character na ano? Si The Flash.
Tapos nakita ko yung kapatid ko sa isang sulok.
Sabi ni Madam.
Iyak ng iyak habang hawak-hawak pa rin ng mahigpit ang baril.
Pagka natuto kasi siyang yung ano, yung mabilis ang pag-use, nako, sandali na lang, tapos mo na yung trabaho mo. Kahit gaano kalaki. 2 oras, tapos mo na lahat yan.
Ang mukha mo palaging gustong mabuo sa alaala ko.
Okay lang yan pagkabago ka kasi sadyang gano'n. Sabi ni Madam, hindi ako marunong mag-Arabic.
Pero kung bakit bigla na lang nabubura.
Oh, Jean!
Tuturuan kasi first timer ito, madam.
20 taon.
Basta pag sinulat ko, babasahin mo sa ulihin mo ha.
Ikaw ang tanging nasa isip ko sa loob ng mahabang taon na yun.
Yung mga halimbawa, kung ano sa Arabic ang baso, ang plato, ang kutsilyo, para pagka sinabi sa'yo ni madam na, Marina, atini sa, ano
Paulit-ulit kong tinititigan ang mga larawan mo. Binabalikan sa isip ko ang iyong kamusmusan.
Pero ngayon nakita na kita.
ibibigay mo?
Katapusan na rin ng malalabong alaala sa isip ko, ate.
Atini, ibig sabihin ng atini, akin na. Atini. Atini? Oo, ibig sabihin ng akin na.
Wala na rin ang takot sa puso ko.
O kaya ibigay mo. Sabi sa'yo, Marina, taali.
At higit sa lahat,
Sabihin mo, na mama, atini sahan.
mas maipagpapatuloy ko na ang mga pangarap ko.
Akin na ang plato. Ibigay mo sa akin ang plato.
Dahil malinaw na sa akin ang nakaraan.
Ganun. Para alam mo na, halimbawa, may narinig ka sahan, kailangan ni mama ng plato. Ganon.
Talaga bang
Alam mo na.
hindi ko na mapipigilan ang pag-alis mo?
O Marina, taali,
Kaya nga nasabi ko,
atini kas. Ano ang kas? Baso.
pwede kang manatili rin sa bahay kung kailan mo gusto para magkasama kayo ni Jean.
Kas? Baso yan? Oo, baso. Tinikas. Tinikas? Eh, kas. Kas? Ganun ba? Tinikas. Baso.
Baka nakakalimutan niyo, parolado po ako.
Sabi mo, tinikas.
May mga obligasyon ako na dapat gawin para sa aking sarili at sa batas.
O kaya, hindi mo atini Marina, taali, atini Garura. Ano garura?
Pero ang malaking pinasasalamatan ko,
Garura, gider. Ang gider, sabihin niya, Marina, taali.
Kapatid mo, tutulungan ko pa rin.
Sabihin mo naam, ibig sabihin ng naam.
Katulad mo rin, na hindi nangingiming, isinakripisyo ang buhay at mga pangarap para sa kanya.
Yes, yes madam, ganun. Naam? Oo, naam. Naam? Oo, naam. Sabihin mo, kaya sa'yo ni madam, Marina, sabihin mo, naam, mama.
Yes, mama. Kung sa Tagalog.
Hindi masusukat ng kahit ano pa man
Marina, ati ni puta. Ang puta ay towel.
ang iyong pagmamahal
Puta. Puta yan? Puta, towel.
at pagmamalasakit.
Oo, yan, puta. Di ba sa Tagalog, ang puta, iba ang ibig sabihin. Sa kanila, towel. Arabic towel.
Towel din puta.
Nasusukat ang lalim ng pagmamahal sa tunay na pagtataya ng ating
Iba yun. Iba yun,
Kaya na.
sarili para sa
puta.
Marina, ati ni puta.
ating minamahal.
Towel.
Kahit na ang maging kahulugan niyaon
Towel.
Lamesa.
ay ang paglimot sa ating mga kapakanan sa kanyang panahon.